Halos 5 milyong tao sa Australia ay nabubuhay ng may kawalan ng kontrol sa pag-ihi at pagdumi. Ang incontinence ay hindi sinasadyang pagtulo ng ihi o dumi mula sa kaunting tulo hanggang sa ganap na pagkawala ng kontrol ng pantog o bituka. Ang incontinence ay hindi normal at makakaapekto kanino man. Kabilang sa mga pangkaraniwang dahilan ng pagkakaroon ng incontinence ay pagbubuntis, pagtatapos ng buwanang regla, sobrang katabaan, pagtitibi, diabetes at mga problema sa prostate. Ito ay magagamot, mapapangasiwaang mabuti at sa maraming kaso ay mapapagaling. Kung nag-aalala ka, makipag-usap sa iyong doktor o tawagan ang National Continence Helpline sa 1800 33 00 66. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa continence.org.au.